Naranasan mo na bang makaramdam ng takot na hindi mo maipaliwanag, isang kilabot na tumutusok sa iyong buto tuwing gabi, lalo na kung may kumakatok sa bintana o may naririnig kang kakaibang tunog mula sa labas? Hindi ba't nakakakilabot ang ideya ng isang nilalang na nagtatago sa dilim, naghahanap ng biktima, handang sumipsip ng iyong dugo o laman? Siguro, kahit hindi mo pa nakikita o nakasaksi, ang kwento ng aswang ay bahagi na ng iyong kamalayan, isang anino na sumasabay sa paglaki mo. Ngunit, paano nga ba nagsimula ang lahat ng ito? Ano ang mga ugat ng matinding takot na ito na nananatili sa puso ng maraming Pilipino, henerasyon matapos ang henerasyon? Sa ating bansa, ang aswang ay hindi lamang isang simpleng karakter sa kwentong pambata. Ito ay isang matinding representasyon ng takot, ng mga bagay na hindi natin maintindihan, at ng mga puwersang nagtatago sa ating paligid. Ito ay isang salamin ng ating lipunan, ng ating kasaysayan, at ng ating mga paniniwala. Sa paglalakbay natin ngayon, hindi lamang natin sisilipin ang anyo at kakayahan ng aswang, kundi susubukan din nating alamin kung saan nagmula ang mga kwentong ito. Ano ang mga sinaunang paniniwala at kultura na nagbigay daan sa paglitaw ng ganitong nilalang? Paano ito nagbago at nag-evolve sa paglipas ng panahon, mula sa mga unang kwento hanggang sa modernong bersyon na kilala natin ngayon? Hindi tayo basta magbabasa ng mga kwento. Sa halip, susuriin natin ang mga pinagmulan, ang mga dahilan kung bakit ang aswang ay naging isang napakalakas na simbolo sa ating kultura. Tatalakayin natin ang mga historikal na konteksto, ang mga paniniwala ng ating mga ninuno, at ang mga pagbabagong naganap sa paglipas ng panahon. Ano ang papel ng kolonyalismo at iba pang mga impluwensya sa paghubog ng imahe ng aswang? Paano ito nakaugnay sa mga isyu ng lipunan, sa mga takot at pangamba ng mga tao? Sa pagtuklas natin sa mga sagot na ito, hindi lamang natin matutuklasan ang madilim na pinagmulan ng alamat ng aswang, kundi mas lalo rin nating maintindihan ang ating sarili, ang ating kultura, at ang mga bagay na nagpapabukod tangi sa atin bilang mga Pilipino. Handa ka na bang sumisid sa mundo ng aswang? Tara na't alamin natin ang katotohanan sa likod ng mga kwentong kinatatakutan natin. Sa pagpapatuloy natin sa pagtuklas sa madilim na pinagmulan ng aswang, mahalagang bigyang pansin ang ugnayan nito sa mga sinaunang paniniwala sa kalusugan at karamdaman ng ating mga ninuno. Sa panahong wala pang modernong medisina, ang mga sakit ay kadalasang itinuturing na gawa ng mga espiritu, masasamang nilalang, o kaya naman ay bunga ng paglabag sa mga pamahiin. Ang aswang, sa kontekstong ito, ay nagiging simbolo ng lahat ng hindi maipaliwanag na karamdaman, ng mga sakit na biglang sumusulpot at kumikitil ng buhay. Dagdag pa rito, ang konsepto ng tikulam ti o pangkukulam ay may malaking papel sa paghubog ng imahe ng aswang. Sa maraming komunidad, ang mga taong pinaghihinalaang gumagawa ng masamang mahika ay itinuturing na may kakayahang makapinsala sa iba, maging sa pamamagitan ng mga karamdaman o kamatayan. Ang aswang, kung gayon, ay nagiging representasyon ng mga taong ito, ng mga nakatagong kalaban na nagtatago sa dilim at nagtatangkang manakit.
Sa kabilang banda, mahalagang tandaan na ang mga kwento ng aswang ay hindi lamang tungkol sa takot. Mayroon din itong aspeto ng pagtuturo at pagpapaalala sa mga tao na maging maingat, lalo na sa kanilang mga gawi at pakikitungo sa iba. Ang mga kwento ng aswang ay nagsisilbing babala laban sa kasakiman, inggit, at iba pang masasamang katangian. Halimbawa, ang mga kwento ng mga aswang na naghahanap ng mga taong may masamang ugali ay naglalayong hikayatin ang mga tao na maging mabuti at mapagkawanggawa. Ngayon, isipin mo kung paano nagiging bahagi ng ating araw-araw na buhay ang mga ganitong paniniwala. Sa maraming probinsya, ang mga bata ay binabalaan na huwag lumabas ng gabi dahil sa takot sa aswang. Ang mga matatanda ay nag-ingat sa mga kakaibang kilos at gawin ng kanilang mga kapitbahay, sa takot na sila ay mayroong kakayahan na makapinsala. Isa pang mahalagang aspekto ay ang papel ng aswang sa pagpapanatili ng kaayusan sa lipunan. Sa pamamagitan ng paglikha ng takot, ang mga kwento ng aswang ay nagiging isang paraan upang pigilan ang mga tao na gumawa ng mga bagay na itinuturing na masama o labag sa batas. Ang takot sa aswang ay nagiging isang uri ng social control na nagtutulak sa mga tao na sumunod sa mga alituntunin at pamantayan ng kanilang komunidad. Bukod dito, malaki rin ang impluwensya ng mga kwento ng aswang sa ating sining at kultura. Mula sa mga pelikula at telebisyon hanggang sa mga libro at komiks, ang aswang ay patuloy na nagiging isang tema na nagpapakita ng ating takot, pag-asa, at pagkamalikhain. Ang mga kwento ng aswang ay nagiging isang paraan upang ipahayag ang ating mga saloobin tungkol sa buhay, kamatayan, at ang mga misteryo ng mundo. Sa pagbabalik-tanaw natin sa mga landas na ating tinahak, naaaninag natin kung paano ang mga anino ng nakaraan ay patuloy na naglalaho at muling nagpapakita, tulad ng isang multo na nagtatago sa dilim. Ang mga kwento ng aswang, na parang mga salamin, ay nagpapakita ng mga mukha ng ating mga ninuno, ang kanilang mga takot, ang kanilang mga pag-asa, at ang kanilang mga paniniwala na nagpatuloy sa paglipas ng panahon. Sa bawat hakbang, sa bawat pagtuklas, lalo pang lumalawak ang ating pag-unawa sa kung paano ang mga kwento ay hindi lamang basta mga kwento, kundi mga buhay na organismo na patuloy na nagbabago at nag-aangkop sa bagong konteksto. Ang mga kwento ng aswang, sa kanilang kabuuan, ay tila isang malawak na telang hinabi ng maraming sinulid. Mayroong mga sinulid ng takot at pag-aalala na nagmumula sa mga hindi maipaliwanag na sakit at kamatayan. Mayroon ding mga sinulid ng pagtuturo at moralidad na naglalayong gabayan tayo sa tamang landas ng buhay. At mayroon ding mga sinulid ng pagkamalikhain at imahinasyon na nagbibigay buhay sa mga karakter at eksenang nagtatakda sa ating isipan. Ang lahat ng mga ito ay magkakasama na lumilikha ng isang komplikado at makulay na larawan ng ating kultura at kasaysayan. Reflecting on this journey so far, nakikita natin kung paano ang mga kwento ng aswang ay hindi lamang mga alamat ng lumang panahon. Sila ay mga buhay na entidad na patuloy na nagbabago at nag-aangkop sa ating mga karanasan.
Ang mga ito ay sumasalamin sa ating mga takot, ang ating mga pag-asa, at ang ating mga paniniwala. Sa pag-aaral natin sa kanila, hindi lamang natin natutuklasan ang mga misteryo ng nakaraan, kundi mas lalo rin nating naintindihan ang ating sarili. Sa bawat bagong pagtuklas, sa bawat bagong pag-unawa, lumalawak ang ating pananaw. Ang mga kwento ng Aswang ay tila mga bintana na nagbubukas sa iba't ibang dimensyon ng ating kultura. Sa pamamagitan ng mga bintanang ito, nakikita natin ang mga anino ng ating mga ninuno, ang kanilang mga gawi, at ang kanilang mga paniniwala. Nakikita rin natin ang mga hamon at pagsubok na kanilang hinarap, at kung paano sila nagtagumpay sa mga ito. Sa paglalakbay natin, nauunawaan natin na ang mga kwento ng Aswang ay hindi lamang mga kwento ng takot. Sila rin ay mga kwento ng pag-asa, ng pagtutulungan, at ng pagmamahal. Sila ay mga paalala na kahit sa gitna ng kadiliman, mayroong liwanag na naghihintay. At sa pagtatapos natin sa paglalakbay na ito, handa na tayong harapin ang susunod na yugto, ang huling pagmumuni-muni, ang pagtuklas sa kung ano ang kahulugan ng lahat ng ito sa ating buhay. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa madilim na mundo ng alamat ng Aswang, hindi tayo dapat magtapos sa simpleng pag-alam sa mga kwento. Sa halip, dapat nating pag-isipan kung ano ang tunay na kahulugan ng mga ito sa ating buhay. Hindi ba't ang Aswang ay higit pa sa isang nilalang na nagtatago sa dilim? Hindi ba't ito ay isang refleksyon ng ating sariling mga takot, ng ating mga pag-aalala, at ng mga bagay na hindi natin maintindihan? Ang mga kwento ng Aswang ay hindi lamang tungkol sa pagtakas mula sa panganib, ito ay tungkol sa pagharap sa mga ito, sa pag-unawa sa kanila, at sa paghahanap ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Ang pinagmulan ng mga kwento ng Aswang ay naglalaman ng maraming aspeto ng ating kultura. Ito ay nagpapakita ng ating mga paniniwala sa kalusugan, sa mundo ng espiritu, at sa mga ugnayan sa ating lipunan. Sa pamamagitan ng pag-aaral sa mga ito, mas lalo nating nauunawaan ang ating mga ninuno, ang kanilang mga karanasan, at ang kanilang mga paraan ng pagharap sa buhay. Ito ay isang paraan upang makita ang mga ugat ng ating pagkatao, ang mga bagay na nagpapabukod tangi sa atin bilang mga Pilipino. Ang Aswang ay hindi lamang isang karakter sa mga kwento, ito ay isang simbolo ng ating pagiging tao. Ito ay nagpapakita ng ating kahinaan, ng ating takot sa kamatayan, at ng ating pagnanais na protektahan ang ating mga mahal sa buhay. Ngunit sa parehong oras, ipinapakita rin nito ang ating lakas, ang ating kakayahan na maging matapang, na harapin ang mga hamon, at na maghanap ng pag-asa sa gitna ng kawalan. Ang pag-aaral sa Aswang ay nagtuturo sa atin na harapin ang ating mga takot, na maging mapagmatyag sa ating paligid, at na laging maghanap ng katotohanan. Ang tunay na kahulugan ng mga kwento ng Aswang ay matatagpuan sa kung paano natin ito isinasabuhay. Hindi lamang ito tungkol sa pag-alala sa mga kwento, kundi kung paano natin ito ginagamit upang maging mas mabuting tao.
Ang pag-aaral sa Aswang ay hindi lamang tungkol sa pag-alam sa mga kwento, ito ay tungkol sa pag-unawa sa ating sarili, sa ating kultura, at sa ating lugar sa mundo. Ang tunay na pag-aaral ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang pag-aaral sa Aswang ay hindi lamang tungkol sa pag-aaral ng nakaraan, ito ay tungkol sa paghubog ng hinaharap. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, alalahanin natin na ang mga kwento ng Aswang ay patuloy na nagbabago. Ito ay nagpapakita ng ating pag-unlad, ng ating pagbabago, at ng ating patuloy na paghahanap ng kahulugan. Ang Aswang ay hindi lamang isang anino sa dilim, ito ay isang salamin ng ating sarili. Ang tunay na pagsasanay ay nagsisimula ngayon ang pag-aaral, ang pagtatanong, at ang paghahanap ng katotohanan. At sa bawat bagong kwento, sa bawat bagong pag-unawa, mas lalo tayong lumalapit sa pag-unawa sa ating sarili at sa misteryo ng buhay.